Hello, good morning everyone! Welcome back to my channel, the Mel Duran Channel. So for today's video mga kaibigan, nakaka-excite na naman ngayon ang ating blossoms for today kasi nags namumusilak na namang muli. Kaya sa mga hindi pa nakakakita ng blossoms, samahan niyo ako mga kaibigan. Tara, let's go! At makikita natin ngayon kung gaano kaganda ang ating blossoms for today. So para sa mga hindi pa nakakakita ng blossoms, itutour ko na lang kayo ang hindi makasama. Kaya watch up mga kaibigan. Tara guys, samahan niyo ako. Tara! Nakaka-wow! So very exciting ang ating blossoms for today. Namumusilak, starting pa lang yan mga kaibigan. So in the next day, so punong-puno na ito. Doon banda wala pa. Doon banda wala pa. Pero dito, ang dami na. So guys, punta na tayo doon. Ah, kasi nag-antay na yung kasama ko. Punta tayo sa namumusilak nating blossoms for today. So nag-start na ang pamumusilak dito mga kaibigan. Kaya tara.
Nakalimutan ko nga din ito.
Ay, ay, ay.
Gutom na ako, te. Ikaw din?
Gutom na ako. Hindi ako kumain kasi sabi niya
Ako rin.
No, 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 no.
mag-exercise tayo dito bukas.
Mm-mm. Ganyan din ako, no? Yung iputi.
Oo, yung nakuha mo doon, maganda yun. Ay, mahawan pa yung park natin. Malinis. Wala pang blossoms, Dad.
Yung iba lang yan.
Ang tagal dito.
Yung iba lang.
Sila nag-date. Ah, laging may concert dito.
Lagi naman yan.
Dito siya nagpipirmi. <laughs> Masabi na naman niya, dito na naman yung dalawa. <laughs>
Pinay yun ang Clara.
Yun?
Mm-mm. Eh, Yung Clara sa atin, eh, di Pinay.
Oh.
Ay, nag-start pala ang blossoms. Ano pa pala, ang kulay nito magpupula pa lang siya, no? Bago magiging bulaklak na siya. Oh. Ganda pang mga matatanda dito. Nag-date-date pa sila, oh. Wala pang ano. Yan, mga kulay-kulay pa lang. Ay, doon sa unahan pala, Dad. May blossoms na, oh. Ang dami. Wow, ang dami na pala eh. Dito yung idol mo. <laughs> Your idol. Okay guys, paparating na kami sa ayan, ang blossoms. Dito pala sa kabila.
Hindi pare-pareho yan.
No, hindi pala sabay ang pamulaklak nila, no. So dito na kita antayin?
Mm.
Oh, diretso muna tayo o mamaya. Oh, sige, dito na ako magantay sa'yo.
Pero sa
Wow, ang ganda tingnan ng ating blossoms, oh. Start pa lang mga kaibigan. Oh, ganda. Wow. Ang ganda ng blossom. Um. Halika, ang ganda dito. Marami na palang blossom sa unahan. Ayan, Dad, oh. Oh, wow. So, mag-slow mo muna si Dads dito. Okay, ang ganda, oh. Wow. Oh, yan. Marami ng blossoms. Ayan, Dad, oh. Ang dami ng blossoms, Dad. Wow. Oh, lumakad ka nga doon. Pipicturan. Oh, sabi ko sa'yo eh. Dito na una, no?
Galing, dami nila dito oh. Oh, ang galing ng dami naglaglagan na sa baba oh. Wow. Yan oh, ang ganda, Dad. Wow. Nakaka-excite naman ang ating mga bulaklak. So, tara, let's go. Ang ganda. Tara, Dad. Ka na. Diba, guys? Ang ganda ng ating, ha? Ating mga blossoms. Wow, napakaganda, oh. See that, mga kaibigan? Yan, oh. Oh, diba? Nakaka-wow. So, very exciting ang ating blossoms for today. Namumusilak. Starting pa lang yan, mga kaibigan. So, in the next day, so punong-puno na ito. Doon banda wala pa. Doon banda wala pa. Pero dito, ang dami na, oh. Diba? Oh. See? Diba? Ang dami?
Te, yan ka lang, te.
Okay, isama mo ako sa TikTok. Isama mo ako. So, yung kaibigan ko nagti-TikTok kasi magan-, maganda nga, mga kaibigan. Oh. TikTok pa more. Oh, sige na. Sali mo ako. Tayong dalawa. Oh. Ang ganda, oh. Hmm. Okay, so mga kaibigan dito banda, kasi pupunta kami ng palengke, nadaanan namin dito, nag-start na rin ang mga very colorful na mga halaman. So kasama na pala yun sa mamumusilak, yung mga colorful na mga halaman at sa mga uh, blossoms flower. So ngayon pupunta muna kami sa palengke at namimiss na namin kumain mga kaibigan ng uding at mainit na sabaw. Kaya tara, samahan nyo kami mga kaibigan, kakain muna tayo doon. Okay?
Oh, inaantay pa ang sundi. Kain muna tayo mga kaibigan. Magsundi muna kasi gusto namin ng sabaw na mainit. Masarap. Masarap sa tiyan. Wow!
Wow.
Sundi, pudding, at saka kamote itlog at saka ano pa yun? Kutso. Okay, thank you for watching mga kaibigan. Kita-kits tayo muli for the next video and God bless everyone. Sana hindi kayo magsawang manood ng aking mga video uploads. And please don't forget to like, subscribe, and hit the button bell para magiging updated kayo lagi mga kaibigan sa tuwing may upload video ako. Okay, thank you so much. God bless everyone.
Say that I'm psychotic, but then you like it like that.